Magandang umaga po sa inyong lahat. May papakita ko sa inyo laro. Ha? Ito. Ano? Baby racing. Hmm. Ano? Wala akong magawa eh. Ito. Oh. Yan. Ito nyo. Okay. Pipindutin natin to. Ito. Ganda itong laro. Um. Hmm. Oh, diamond. Tapos, pupunta kayo sa back. Ayan. Punta kayo doon sa new. Laro. Ano yan? Oh, elimination. Oh, elimination. Ayun, nakalagay. Oh, elimination. Ayun, lalaroin natin. Ha? Ito, lalaroin natin. Ang paglalaro niyan, no? Ayan. Tama. Yan, gaganyan-ganyan ninyo lang para kayo nagmamaniho rin, oh. Ha? Hop. Oh, ha? Patay. Talo. Ay. O, try uli. Hindi natin nakuha. Ano? Wala akong may video, wala akong may vlog. Subukan ko ito yung mag, mag ano, mag babiral. Ano? Ba't kaya tumakbo? Ay, ano kaya yung nangyayari ngayon? Ang kulit eh. Hindi ako maka, ano ah, makalampas ah. Hanggang doon lang kaya ko. Kita ba ninyo? Ano? Elimination eh. Kailangan makalampas ka, mauna. Oh. Yan na. Yun, oh, yun. Buti lahat may kakampi. Oh, panglima na ako. Oh, pang-apat na ako. Lilima na kami. Oh, pantatlo na ako. Oh, pantatlo na ako ah. Lima na lang kami. Apat na lang kami magkalaro. Pipindutin mo yun para sila maano maiwan.
Ayun, oh. Oh. Tatlo lang kami naglalaban. Ayun, naging pangatlo pa ako. Oh. Ayun, naging pangalawa ko. Oh, naging nauna na ako. Oh. Ay! Ay! Pangalawa ako ngayon. Oh, ha? Kita nyo na. Pangalawa lang. Kailangan kong mauna. Oh, kita nyo na yung laro. Kailangan kong mauna. Papakita ko sa inyo kung, pa kung paano, ano. Pag nauna, ganun ang panalo. Kasi elimination nga. Yan, no. Hop. Hop. Larong bata ito. Wala lang magawa. Maglalaba kasi ako. Oh, huli ka. Huli ka, Balbon. Nakapanlima na ako. Lima na kami. Yan, oh. Oh. Ang kulit, bakit kaya may Merino? Yun. Apat na lang kami. Hmm. Ah, talaga siya. Yun, nauna na ako. Tatatlo na kami. Ang gamit ko si, ano, si... Ito, to. Magaling ito eh. Yan. Okay, dadalawa na kami. Tatatlo na kami, pero ako nauna. Yan, oh. Oh. Dadalawa na kami, pero ako nasa unahan. Yan. Ayos, ganda ng laro nito. Oh. Oh. Oh, panalo ako. Oh. Ha? Yan lang ang laro. Hmm. Tapos, anong lalaro naman? Kulang pa. Kasi kulang pa eh. Oh, kulang pa forty-six thousand three hundred, eight hundred pa lang. Yan lala, ang bibilin ay nasa forty-eight thousand two hundred forty. Maglalaro muna ako. Ano? Salamat. Ganyan maglaro. Beach Buggy Racer. Yun ang hanapin nyo. Ang gandang laruin. Ayan o, lalabang ko. Kaya ko'y ano, yun. Malalaban ako nakababad oh. Kaya ako naglaro muna. Salamat po, salamat.